Giants stay ano to, Oracle.
Ah, Oracle. Ito yung Oracle.
Uh,
Ano meron dito? Dito naglalaro ng baseball?
baseball, yeah, Giants, Giants Oracle uh, Park.
Ah. Ay, dito, dito.
<clears throat> Uh-huh, yan sa loob niya mismo.
Sa loob dyan mismo? Oracle.
Yeah.
Yung Giants baseball.
Giants baseball.
Dito sila. Ayan, oh.
Yeah.
Ah.
Isa pa, that's Twin Peaks. Yung makikita mo na yun, the tower. Yung Twin Peaks na yun, yung red na yun. That's the Twin Peaks na yun. Yung gusto ko sa sabi sa inyo na punta natin mamayang gabi when the night fall.
Ah, Twin Peaks.
Oh, Twin Peaks.
Ayan, yung Twin Peaks.
Yeah, Twin Peaks when ano to, makikita mo tong view ng the whole San Francisco.
Ah, ayos, ayos.
Oh. Yan yun.
Maganda, maganda, maganda.
Tapos, yeah, yeah, this is the entrance of the freeway. Sara natin sir ng konti, ha?
Sige, sige, sir. Sige, sir.
Uh, sara natin ng konti para kawawa naman si Miss Pearly dun sa...
Sara na. Yun. Yan.
<laughs> Okay, there we go. Yan. This is it. Like, you know, it's about uh, five ten minutes. Like, nandun tayo sa maliit ko.
Oh, yeah.
Mahilig sa camera yan.
Ay, ito, yung anak ko. Ay, nako po.
So, yan mga kainags, ano? Ah, kasama na natin yung um, uh, may bahay at yung kanyang baby ni Melvin.
Partner ko. Uh,
Yan. Shout out!
Say hi! Say
Hello!
shout out mo yan.
hi!
Yun!
Shout out, viewers! Ganon.
Yun, ganun dapat. Yan. <laughs> So, pinapanood tayo ng baby nila. Ano? Thank you sa panonood. You know how to speak Tagalog?
Hello.
<laughs> Yes.
Magtagalog ka daw.
Oh, kita mo, hello.
Hello po. Ganon.
<laughs> Yan.
Tagalog po yan.
So, salamat sa kanila. Pinapasyal tayo ngayon. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Hindi namin ina-expect na kung saan saan tayo pupunta mga kainags, ano?
Salamat.
Uh, lampas pa pala sa expectation namin yung mapupunta at makikita natin ngayon.
Mamaya.
Ngayon, nasa Daly City. Daly City ba o Daly?
Daly City, oh, Daly City.
Oh, Daly City.
Oh, California.
Oh, nandito tayo sa Daly City, California. So, may mga kamag-anak din ako dito.
Daly City, California.
Kaya lang hindi, hindi ko ano, hindi ko pa mapuntahan.
Ayun yung Twin Peaks. So, to, pero anyway, you know, just the road.
Yan, dito, dito, to, to, to.
Uh, you know, Twin Peaks doon. Ito yung yung school nyo, yung school ko.
Yan. Asan yung school?
Sorry. <laughs>
Tagalog ah. Yan, to, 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 to.
uh, ayan.
Ayos, ano? Nakapunta rin tayo dito. Thank you very much.
Naku po, sabi ko sa'yo, uh, isang linggo pa nga, inaabang.
Sunod kami ang bibisita sa inyo.
Inaabangan ka.
Ay, ano? Yan, oh, tingnan nyo.
Kami sa susunod.
Oh, sige, sa, sa susunod.
Ito, yan yung school ng anak ko. Ito.
Yan.
Marjorie Tobias.
Ah, dito, dito.
Oo, yun yun.
Kaya.
Marjorie H. Tobias. Uh, oo, yun sa taas.
Dito kayo nakatira. Ayos, ano?
Okay, Wards! Kailan ba kaya, kailan nyo makikita si Inags?
Ayos. Daly City. Yan, dito tayo ngayon.
Ano yan? Hindi pa sila umaalis doon?
Alin, ate ka?
Yan.
Yung driving is ano kamo, eh,
An hour nga. An hour drive papunta dun sa kanila akin ate ko. Pero marami kayong makikita sa on on the road.
On the road.
Oo.
oo, makakadaan kayo ng tunnel.
Ma Oo, mga ka, ano to?
Yun.
Freeway na ano to, makikita nyo kung ano to. See, that's the uh, yung, yung Ocean Beach.
Yan. Ocean Beach.
Yeah, Ocean Beach yan. That's what we're gonna go to ano, Great Highway.
Ganda, no?
Dadaan
Ganda.
Ano?
tayo sa Great Highway.
Anong plan nyo para ano, makabili ng steak para kahit mag-ihaw-ihaw pagdating dito, ganun lang.
Ayos, ayos.
Kaya nga, yun nga sabi ko,
Ah, sige, ayos lang.
Ah, okay lang? Okay lang daw ate ka. O, sige na, bili na kayo.
Ang bihira naman ka.
Magbili na kayo. Da, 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 pagdaan ko mamaya ano to. Iikot ko lang sila dito lang.
Ah, kaya naman, bibili pa ng steak, oh.
Iikot ko lang sila ngayon dito.
Baka, baka mabash ako. <laughs>
Hindi!
Hindi.
Huwag mo ano yun.
Hindi, hayaan mo sila dyan. Hayaan mo sila, ano.
Hayaan mo sila. Hindi. Ano to kasi yung uh, hindi nila.
Pikit na lang sila.
<laughs>
<laughs> Pag inggit, pikit, gano'n na lang daw. <laughs>
Hindi, gusto lang. Alam mo, sabi ko sa'yo, ate, di ba sila binabanggit ko nga, sabi ko sa kanya, one, nung pagka-text mo pa lang sa akin ng ate ko, excited na ako na makita si Inags.
Ay, bihira. Eh. Kaya, kaya.
Tapos ngayon eh, tapos biglang-bigla, parang hindi ko makikita yata, nakalis na.
Salamat, salamat.
<laughs> Yung pala, hindi makakontak. <laughs>
Ayos, ayos. Kaya so, nandito tayo sa ano mga kainis, sa Fort Funston. Yan, kaya lang, daming ano, daming park, nakapark oh.
Oh. Wala, wala.
Daming pumupunta.
Ang daming pumunta.
Ano bang meron dito sa Fort, Fort ano, Fort Funston?
Uh, gliding, uh, what's this? Uh, paragliding.
Far gliding?
Uh, par paragliding yung, uh, ano itong tawag doon, yung nag, uh, lumilipad ng mga tao?
Ano bang meron doon? Ah! Yung parang ibon?
<laughs>
Ah, okay.
Nagpa-paraglide, ano, tumatalon sila doon sa may area doon, oh.
Tapos yung parang jacket lang yung ano nila?
Oh, hindi, yun ang may parang parang eroplano sila na maliit yun.
Ah, okay, okay. Nag-gets ko na, gets ko na.
<coughs> Paragliding.
Fire, fire gliding, yan. <laughs> Ayos, ayos. Dito pala yun. So, mak makikita natin sila kung sakali.
Oo, yun, pag, pag tumalon sila diyan mamaya, ma ma makikita tayo doon.
Pupunta natin. Ah.
At saka ano, makikita mo yung uh, to, yung uh, tangke.
Wow. Tangke?
Tangke na, yung dati kasi di, di, ano to eh, para bang nung panahon ng mga giyera, may meron diyang, oo.
Ah, may mga rito. May mga ano dito. Dito naka ano.
Mm-hmm.
Mga militar.
Parang base to, base ng, oo, militar.
Ganun pala. Ayos, ayos. <clears throat> Kailan dami mga nakapark, mga kinis, ano? Pero makakita rin tayo dyan.
Oo, yun nga lang. Makakita tayo dyan.
Kaya dito tayo sa ano, no? Sa Ocean Beach.
Ocean Beach. Yan, ay yung uh, to, Great Highway.
Kaya Great Highway.
Ah, uh, Great Highway uh, sa San Francisco Zoo.
Ah, San Francisco Zoo. Kaya parang nung pumunta tayo sa ano, sa Manhattan Beach, no, mga kinis, ganito rin, ano.
Oh, yan, parang ganyan. Uh.
Maano din, ma maalon, maalon din pang surfing. Kaya marami nagsusurfing din dito, eh, no.
Eh di, tatawagan ko. Nasaan ba siya?
Andun sa bahay kasi nag, naglilinis dahil nga yung tinanggal niya na yung Christmas tree.
Ako din, ngayon ako nagtatanggal din.
Oh, kaya nga ay tapos yung ano to para kwan.
<laughs>
Sakto nga kayo, sir eh.
Oo, sakto.
Oo, sakto kayo, napaganda maganda weather.
Ano daw, ah, swerte raw natin kasi yung weather daw ngayon dito maganda.
Uh-huh.
So usually hindi naman daw ganito yung weather dito kaganda. Kaya pala maraming tao, maraming sasakyan.
Ang dami na sa labas.
Kasi sinasamantala yung ganda ng weather.
Oo. Oo. Hindi siya mainit, hindi siya malamig.
Diba? Hmm, sakto lang.
Sakto lang. Kaya kita mo nagba-biking lahat, oh, kompleto sila, ba, nagja-jogging lahat.
Kaya pala ang dami. Ang dami nga, ayun. Ayan, meron pa mga nagja-jogging dito, ayan, nagja-jogging.
Eh, sabi ko, hindi hindi madalas ganito dito. Wala ka pang parking yan dito. Sa pagbisan to, bakante to lahat. Eh.
Kaya lang ngayon daming tao kasi nga.
<laughs> Oo, galing no. Swerte niyo na <laughs> nasakto kayo.
Maganda, maganda yung panahon. Kasi malamig din dito, no?
<laughs> Malamig dito, sir.
Ako, tama pala sinasabi ng mga subscribers, viewers natin. Malamig din pala dito sa San Francisco.
Hmm.
Buti na lang. Nakapagdala tayo ng isang sweatshirt tsaka isang pantalon. Puro shorts lahat, tsaka t-shirt.
Ah, gusto, gusto ko sana mag-comment nga sana to.
<laughs>
Uy, baka akalain mo ganung ano to, ah, Pilipinas dito ah, hindi. <laughs>
Kasi ano eh, pag tiningnan ko sa Google, eh, positive seventeen, positive sixteen, pero kahit na ganun pala yung klima, malamig pa rin pala, no?
Mm.
Pero ngayong araw na to, hindi malamig mga kainags, ano? Hindi mala-, hindi siya malamig.
Hindi siya ganun kalamigan. No?
Oh, hindi siya ganun kalamigan.
It's uh,
Pero nung nakaraan, malamig.
mm.
Yung ano, that, that, the tallest building in California.
Salesforce. Uh-huh. Tallest building in California. Bago lang yan ang uh, tinayo na to.
Ah,
Five years.
five years ago.
Yeah, yeah, yeah. The tallest uh, ano to, Salesforce. Yung uh, computer ano to, uh, lahat computer.
Oo.
Uh, see, that's the over, overlooking of San Francisco.
Ayos, ano? Ang ganda rito. Sa dito masarap maglakad, oh. Maglakad ka lang, ano, yung pababa lang.
Ah.
Kasi pag pataas medyo nakakapagod eh. So baba tayo dito mga kainags. So tingnan natin ano, yung Holocaust daw, Holocaust.
Uh, dito, ito, dito, dito tayo.
Para makita natin. Tara, tara, dito tayo. Holocaust.
Tapos yung Golden Gate Bridge niya.
Saan?
Sinara mo ba, my love, yung pintuan mo?
Tayo.
Ito lang naman yun, sir. Oh.
Ah, ito, ito, ito.
Kasi, kasi, oh, ito lang.
Holocaust. Ah, ito yon.
Yan.
Ah, ganito.
Yan, parang ganyan lang. Tapos, oo, parang yung dati nung yung sa, Jer, oh, sa yung kay Hitler.
Yung, ano yung mga sinunog? Oo.
Oo, yan lang yun, yung mga ano na yan. Parang pina, pinag ano lang, parang bang,
Ganito pala yun. Pinakita lang, ano.
you remember this?
Holocaust. Yan yung Holocaust, no? Yung parang yung mga sinunog na mga bangkay ng mga tao, ano. Ganto, ganto yan, oh.
Lahat dati. Tapos yung John Baker Bridge.
Grabe, no? Yan. Tapos pag nakakulong sila, ganito.
Oo, yan, ganun.
Ganyan sila pag nakakulong. No? Oh, nakakulong sila.
Lahat.
Mga biktima. Mga Jews dati.
Aha. Mga Jewish yan na yan yan.
Tapos, oh, tapos yan, ganyan ang sinunog na, ganyan. Ganyan pala sila, oh, grabe, oh. Tapos ito, yan. Scenery, another scenery. Ganda, no?
Someone put this.
Ganda. Ganda, panalo.
Hello.
Tapos yon, museum. Museum yun, mga kainags, oh.
California Palace Legion of Honor.
Ano?
Legion of Honor.
Legion of Honor?
Legion of Honor.
Legion of Honor. Yan, yun, yun. Ganda.
That they, someone put the flower there.
Oh, sorry.
Tsaka yung, yung klima, panalo, mga kainags, ano?
Oh, di ba? Kaya nga, ang galing ng, ang galing ng timing ninyo.
Oo, panalo. Oo.
You know, someone put the flower there.
Galing, galing. Dami, <laughs> dami na agad natin napuntahan, ano?
Galing ng timing ng ano ninyo, wala walang ka, ano ano.
Hindi lang tayo nakababa doon sa mga dalawang pinuntahan natin, gawa nga ng wala rin tayong spot na makita dahil sa dami ng taong mga namamasyal ngayon, sa dami ng taong mga ano, weather.
Oh, dahil sa weather, ano to eh.
Maganda yung weather ngayon kaya halos lahat daw ng tao dito sa Daly City ay nasa labas, ini-enjoy ang klima.
Oo.
Parang tayo rin sa Canada, pag maganda ang klima natin, labas tayo ng bahay, pasyal tayo, ini-enjoy natin ang araw, mga kainags.
Oo.
Ano, ganun din sila rito. Ah. Yan. Let's go.
Tara, alis tayo. Ano makikita natin dito?
Dito yung uh, Baker Beach kung tawagin, which is Nude Beach.
Baker Beach.
<laughs> Yung papunta sa baba doon.
Wow. Mm, ayos ano.
Mm. Ayan, mga par ito na, ito parte na rin to ng Golden Gate Park eh.
Mm. Tsaka nakakatuwa yung mga puno, no? Parang mga bonsai na malalaki.
<laughs> Bonsai naman ah.
Bonsai na malalaki.
Oh, pine trees. <laughs> Ayan, oh, ayan yung Golden Gate, sir, oh.
Alam ko. Ay, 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 yung Golden Gate.
Oo.
Ayan, yung tanaw dito yung Golden Gate, mga kainags.
Oo. Oo.
Ayan, no?
Ayan, oh.
Kita niyo yung Golden Gate, no?
Uh, see?
Ganda. Yung scenery.
Ito natin, oh, see, para makita ninyo.
Oh, dito tayo, dito tayo.
Uh,
Yan.
yeah!
Yan, baba muna tayo. Dito na tayo eh. Ibang, ibang, ano naman, angle ng view. Yan, no? Ibang ano, ibang angle ng views ng ano ng Golden Golden Gate, ah, Golden Gate Bridge, mga kainags. Yan, no? Ano? Hello. What's your name?
Daniel.
Daniel?
Daniel.
Yan, Daniel. Yan, mga kainags, oh. Tapos nakaupo ka lang dito, no? Yan. Doon doon tayo nang doon tayo nakatira siguro, no? Doon yung hotel natin, no? Sa dulo yung hotel natin, ano? Ito, ano to, Daly City daw. Daily, this is Daly City, right? Oh, Daly City. So, yung kabila, kung saan tayo nanggaling, San Francisco.
San
San Francisco. So, ito naman, angle ng Daly City, mga kainags. Yung Golden Gate Bridge.
Milo.
Diba? Diba? Daly City to, Bin, oh.
San Francisco na to, sir.
Ah, San Francisco na rin pala to. Mali pala. <laughs> Nasa San Francisco na rin pala tayo. Bagay, magkadikit lang yung Daly City tsaka San Francisco eh. <laughs> Confusing eh. Sensya na. <laughs> Kasi mahal rin eh. So yan mga kainags, ano, yun, Baker Beach daw yan. Tama Bin, oh, Baker Beach.
Yeah, Baker Beach, Nude Beach.
Nude, nude?
Nude, oh, Nude Beach. Nude Beach yan dyan eh.
Nude Beach. Y- yung, yung ba yung mga nakahubad?
Oo.
Walang saplot?
<laughs> Ayun, kita ko.
Ah, Baker Beach. Baker Beach ang tawag.
Oh, Baker Beach.
Baker Beach. Beach.
Um,
Mga walang saplot daw. Pwede dyan. Dyan ko gustong pumunta. <laughs> Yung walang saplot, maglalakad. <laughs> Ganon ka pa maglakad, oh.
kaya, kaya si Miss Pearly ay sumama.
Habang naglalakad. <laughs>
<laughs>
Kaya siya nagbablog.
Yung proud na proud ka pang gano'n habang naglalakad, oh. <laughs> Tapos sa uh, nakatingin ka doon sa iba rin, oh, sa baba. <laughs> Ang bihira. Yan pala yan. Ano, um, mga mga nakahubad daw, no, mga kainags. May may araw daw, may araw daw ng mga araw ba o talagang pag pumunta?
Nude. Hindi talaga halos. Ma, ma, dyan man ngayon marami marami makikita dyan na nakahiga dyan eh.
Ah, ganun. Ay, punta tayo dyan ngayon na. Gusto kong pumunta, excited. <laughs> Biglang nagkaroon ng interest eh, no? <laughs> Bihira.
Uh, Japantown is ano to, mga five minutes away.
Five minutes away, Japantown.
Uh, Japantown.
Parang ano rin to, no? Parang downtown din, ano?
Oo, eh, downtown naman dito, downtown San Francisco mismo, uh, maybe mga uh, seven minutes, eight minutes.
Ah, downtown. Seven minutes, eight minutes.
Oo, downtown San Francisco na.
Down San Francisco.
Uh.
Kaya yun, dami na nating napasyalan mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa kababata ko si Melvin. Yan.
Inaantay ka na. Excited nga ako makita at maka ano to. Sabi ko, mukhang hindi pa yata kami magkikita ni Inags na to. <laughs>
Buti na lang. <laughs> Na-contact natin. Yan.
Kaya, oh.
Ayos, sulit.
Sulit ito pa lang, nagda-drive pa lang tayo, sir eh. Uh, mamaya pag ano to, magdi-dinner tayo.
Ah, yun.
<laughs> Uh, J-Town to tayo, Japantown.
Ah, asa, ah, Japan.
Oo, Japantown.
Japantown. Ah, ito Japantown to. Ano, por, ba't tinawag ni Japantown?
Kasi ito yung uh, ano to, parang Chinatown, uh, Chinatown o parang ano to, ganun lang.
Ah,
Ito dito, maraming mga uh, oo, maraming mga mm-hmm.
dito. Kaya ano, Japantown. Ayos, ayos. Akala ko nakapunta na tayo sa Japan eh, no, mga kainags. Ano? I wish makapunta rin tayo ng Japan no, balang araw. Di ba? Ba posible, bakit hindi, di ba? Ito nangyayari na nga to. Dati ito, pinapangarap na natin na makapunta tayo ng San Francisco, U S A or America, America ngayon. Napuntahan na natin, di ba? Ah, posible, baka pwede, di ba?
Yeah. Lahat posible.
Oo. Yan. Dito tayo.
Fillmore.
Ah.
Ayan, isa yan sa attractions ng kwan, pag ano mo, Fillmore.
So, yun, oh. Fillmore.
Uh, Roadster.
Ay, ito, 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 ito yung taxi na walang driver, oh. Ito, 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 walang taxi na walang driver, mga kainags, oh. Ayan, oh.
Waymo.
Waymo, oh, bilis, ah.
Habulin kita, ha?
Tumakbo. Ayan, oh.
Oh.
Ayan. Tingnan natin, ito, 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 ito. Tingnan nyo, ah. Walang driver to, mga kainags, oh. Walang driver, oh. Walang driver, oh.
Kahit na ano to, bigyan mo ng finger, hindi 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 niya alam.
Grabe. Hindi magagalit. <laughs> Kahit bigyan bi. <laughs> Oo nga, ano, walang pakialam yan. Kahit sigaw-sigawan mo yan, walang pakialam yan. Para ka lang, ano, sarili mo lang.
Kung gusto, kung gusto mo magalit-galitan, uh, hamunin mo. Oh.
Kumbaga, sarili mo lang yan, ano. Alam mo, nagalit ka. Pinagmumura mo, no? Sarili mo lang yun. <laughs> Para sarili mo lang yung minura mo.
Kaya nga.
Saint Mary's Church.
Awa, sabi sa'yo.
Ayan, mga kainags, oh, nakakita na kayo ng ganyan. Sumasayaw yan, ha.
Nakakaawa na mga pangyayari sa oo.
Oh, yung mga homeless dito. Ba't kaya ganyan? Ano yan? Uh, high? Sabog?
Oo, sa sa ano to?
Nakainom ng gamot?
Hindi, dito nga dito nagkalat ang fentanyl, yung ano to.
Ah, dito nagkalat.
Oo.
Dito, so, yan.
Hindi, it's not all about ano to, pero it's, it's not something to ano nga, kaya lang nakakaawa yung mga kalagayan.
Oo. Oo. Tsaka nandito tayo ngayon sa, sa San Francisco, California. Siyempre, para ipakita natin kung ano yung mga nandito.
Da,
Mga nakikita natin.
mm, hindi yung akala lang nila kagandahan lang.
Oh, yan. 'Di ba? So, <clears throat> kasi sa, marami nagsasabi, isa na rin ako, na ang San Francisco, California ay maganda, pero yung mga nakakausap na natin na matatagal na nakatira rito, kahit yung mga Uber na nasakyan natin ng mga nakaraan, sabi nila, San Francisco, California is not uh, before na maganda talaga.
What it used to be. Oo.
So, marami na raw homeless ngayon, yan.
Hindi katulad dati.
This is the downtown na ito, downtown San Francisco na to.
Yan. So nandito tayo ngayon sa downtown San Francisco.
Inside down inside downtown San Francisco.
Inside. Dito ba yung delikado?
Ah, hindi naman, wala namang uh, it's, sabi ko any other city, it's the same thing.
Sabi nila delikado raw dito. Oh, same thing.
Oo.
Pare-pareho lang ano. Parang sa ano, Edmonton, ganun.
Oo. Oo. Any other city, it's the same thing.
Kahit saan.
Like, you know, pag minsan naman ay yung mga homeless naman, hindi, they're harmless naman, hindi naman talaga kung eh.
Hmm. Ah.
Yun lang, nakakasabi ko nga. Uh, <clears throat> hindi para i ano to, nakakaawa lang nakalagay. Pero hindi ko kung akalain lang San Francisco is is all ayun si ate oh. It's all about ano.
Yun.
<laughs>
Ano yung picture mo niyan?
Ha?
Yeah. Ay. <laughs>
Wait, is this your Uncle Ron work?
Nasa magazine si ano.
Opo.
Oh, hindi, hindi. Hindi, isang more mo. Bakit hindi mo natin? Isa, isa mo babasahin natin.
Alin?
Yan? Ah, uh, naman yung bar. Magkano ang dinagdag sa sahod mo? Wala? Eh, pa. Warren already has been working as a porter in housekeeping City Clubhouse since October two thousand.
Ah. Lahat yan halos. Diyan naglalaro yung ano to, sir. Diyan naglalaro ang uh, Warriors pag magpa-practice.
Alin? Asan? Ah, dito.
Ah, uh, <laughs> yun yun yung brown na yun, yung brown na yun, yung brown na yun.
Ah, brown.
Oh.
Yung brown.
Yung brown na ano yan.
Ah, yung brown yung building.
Oo, yung brown building na yan.
Sa left side.
Oo, yan sa left side. Yan.
Ah, okay.
Olympic Club. Pag minsan may dayo dito, kunyari dumayo dito yung uh, L A o kung ano man, uh, diyan sila mag ano to, yung yung gym nila diyan ang ginagamit.
Olympic Club. Ah. Diyan sila naglalaro.
It's all millionaires uh, club eh.
Ah. Uy, pwede pala ako dyan.
<laughs>
Millionaires Club, di ba?
Ah.
<laughs> Yan. So, dapat nga, ano eh, um, balak din sana namin manood ng Golden State Warriors. Kaya lang, wala silang laro.
Oo.
Yung panahon ng pagbakasyon namin, oo.
Oh, away sila, away.
Nasa labas sila, dayo sila.
Oo.
Sayang, no?
Ito yung kay Kiwarin trabaho, trabaho ni Kiwarin.
Ah, dito.
Ito, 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 puti na to.
Diyan siya nagtrabaho?
Oh, diyan siya nagtatrabaho ngayon. Ayan, si oh, Olympic Club.
Ah, ayos na, no?
Maraming branches yan eh.
Olympic Club.
Meron din doon sa kanina pinuntahan natin. Yan, ayan, Olympic Club.
Ah.
Yan, yan, yan. Kala mo lang maliit pero isang block yan.
Oo.
One block. Hanggang doon yan, tagos hanggang kabila.
Ayos na.
Make them smile.
Ano yan? This is the, you know, this is the the heart of San Francisco downtown.
Downtown.
Oo. Mga politicians, mga kung galing-galing sa mga kung anong uh, pa, pa, mga politikong galing sa iba't ibang yeah, yeah, ayan, the Westin Saint Francis.
Asan bil? Ah, itong Western, ano? Western Francis. Ah, Western Saint Francis. To, to, to.
Oo, yan. Yan, tapos yan, yan.
Ito, to, to. Mga
Pag mga mga politikong dumadayo dito sa San Francisco, dito yung pinag-i-stayhan nila. Baka meron nga ngayon, eh, kasi ang daming pulis, eh, oh.
ah, dito.
Kaya no?
Saan?
Yan, ito mo naka, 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 mga naka, naka ano sila?
Ah, mga pulis.
Oh, hindi, tsaka naka, naka-badge sila, mga mga badge sila. Ibig sabihin, some, some, something is going on.
Ah. Meron pala diyan.
Oo, yan. Ito yun.
So meron merong ano, merong
May, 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 may malaking tao na naka-stay ngayon dyan.
naka-stay diyan. Kaya pala sabi nung nakatutok yung camera, Sabi wag daw.
<laughs> Sabi, sabi daw?
Ano natin, alis natin. <laughs> Oh, sabi wag daw. <laughs>
<laughs> Hindi, pwede dito. This is ano to, the first ano to, Fourth Amendment yan. Hindi nila pwedeng ipatigil yan.
Oo. Tsaka public naman to, public place to, eh, oh.
Oo, public yan. Yan, oh. Ito yung Union, Union Square.
Ayan, to, to, to.
Yan, daming pulis nga, oh. Union Square yan, isa sa mga sikat na ano yan dito sa San Francisco.
Ah. San Francisco.
Which is, pag nandito ka nakatira, normal lang. <laughs>
Normal. So yun ibig sabihin, kaya yung mga, may mga marami raw police dito kasi may mga parang mga politician na nandoon.
Oo, yan. See, ang dami nila, oh. Kalat-kalat sila, oh.
Oh, kaya pala marami mga police. Nakalat nakalat. Ah, gumaganon pala ganon. Kala ko kanina wag.
Ah.
Yung pala parang hello ganon, hello. Ah, akala ko kasi kanina kaya sinabing ganon, parang wag.
Uh, uh, hindi, hindi.
Yung pala ganon. Sanay lang pala silang gumanon.
Oo.
Ano ibig sabihin ng ganon? Hello?
Peace.
Ah, peace.
Oo. <laughs>
Kasi parang sanay, oh, umalis ka dyan, wag, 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 ganon, wag, ganon. Kala ko ganon. Kaya so maraming pulis.
Ah, yung mga bata pa mga pulis, eh, oh.
Mga bata pa pulis. Kaya kasi kaya maraming pulis dito dahil may mga mga mabibigat, malalaking tao.
Eh, Louis Vuitton, Gucci, mga andyan dyan lahat ng mga ano, sir. Nike, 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 uh, Nike, ito, Nike Air, Nike Air, uh, oo.
Wow. Nike Air. Ayos ano.
Oh, Nike Town, I'm sorry, Nike Town yan, yung ano to, yung uh, Nike store.
Nike Town. Oh, ma mahal na rin na. Louis Vuitton, dito ka dapat, oh.
Dito lahat yan, dito yan, oh, see? Gucci, Bird, Breitling, andyan lahat.
Yan, dito, dito.
Neiman Marcus, Macy's, na ano to dyan.
Wow.
Ito, ito yung mahal na, ano ba to, na mga appliance, hindi pala, iba na pala to.
Mahal na alin? Ay, iba na.
Nag-iba na. Dati yung, yung appliances ng mga ano to, magaganda dyan eh.
Maganda.
Hmm.
Grabe. Dami natin napuntahan, ano?
Ito yung, ito, itong heart, ito na, ito na sir yung heart of downtown San Francisco.
Heart of Downtown San Francisco, nakapunta rin tayo.
Oo. <laughs> Talaga ito.
Salamat.
Kung, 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 kung talagang gusto mo marating yung San Francisco, this is the downtown talaga.
Courtesy of Melvin Jaurigue.
Ito na yung ano na yan.
Wow.
<laughs>
Galing. Ayan, no? Tayo. Pagka ano raw, pagka Pasko raw to, mga kainags, ano, talagang ano, punong-puno, dinadayo.
Dito sa downtown, punong-puno. Oo. Bago mag twenty-five, oo.
Yan.
Kasi meron ding uh, ice, ano to, ice skating rink dito na.
Oh. Ice skating shrink.
Oo. Oo.
Tapos ngayon, uh, ipapasyal naman tayo ni Melvin sa, ano yun?
Chase Center.
Chase Center kung saan naglalaro yung Golden Gate Warriors.
Ang Golden Gate Warriors. Oo.
Makikita na rin natin ng personal. Makikita natin ng ating mga mata.
Golden Gate go.
'Di ba?
Golden Gate Golden Gate State Warriors, pero ano lang ha, doon tayo sa labas kasi walang laro nga doon.
Oo, oh, sa labas lang. Oh. Doon tayo, doon natin sa labas kasi walang laro eh.
<laughs> Dadaanan lang natin.
Daan na lang. At least makita lang natin, 'di ba? Masabi lang natin na nakapunta na ako diyan. Kung saan naglalaro sila Steph Curry.
<laughs> There we go.
Oh, 'di ba? Sila Green.
Oo. Oh, muntik muntik na nagiwa ano to, nawala na yung Splash Brothers namin eh.
Oo.
Um, yun yung hotel na yun, dati dati kong trabaho yun doon.
Dito naman tayo, no? Ah, trabaho.
Doon din ako dati nagtatrabaho.
Hmm.
Yan. So mga kinags, ano, naiikot na namin kayo, no? Ay, iniikot pala tayo ni Melvin. Yan.
Uh,
<laughs> Kasama pala ako sa iniikot. Yan, tataas ng building dito. Grabe, oh.
mm.
Kita niyo yung mga buildings, ano? Oh. Grabe. At least.
Talagang kung, kung San Francisco ang gusto mo marating, talagang narating mo na yung San Francisco mismo.
Mismo.
<laughs>
Di ba? Naikot natin.
Ah, ay, ito, yeah.
Naikot.
<coughs> Ito yung ano, the tallest building uh, na, na, sinasabi mo, yung kanina, yung ano to, yung Salesforce, ayan.
Saan? Ah, ito.
Yan nasa right mo, nasa kanan mo na yan.
Ito sa kanan.
Yan oh, Salesforce.
Ah, ito, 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 yan, oh.
That's the Salesforce.
Wow, itong parang masalamin, no? Mga, ano, pinakamatoles na, ano, building dito sa San Francisco, California.
Oo. Hindi, California, the whole California.
Wow, ayan yung mga kainis, ano. The tallest building sa buong California daw. Buong California, no?
Oh yeah, buong California. Oo, yeah.
Oh, kita, nakita na natin, no?
Tapos yeah, yan, dapat may park dyan sa taas niyan eh. Kung, kung kaya nyo maglakad dyan bukas, kung ano to may ano nyo.
Ah, dito. Ah, yun.
Kaya kung sinasabi ko sa inyo kung uh, uh, ano to, pwede kayo, kung, kung dito sa downtown na lang, kung gusto niyo maglakad, then uh, ito, yung, basta naiikot ko na kayo kung ano yung pwede, yan dyan sa ano ninyo.
Oo. Ayos.
Pero bukas, sabi ko sa inyo, sir, kung mata, sa, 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 sa hotel nyo kasi ganito, yung phone, yung phone ninyo doon, pwede nyo rin gamitin.
Oo.
It, it will charge you probably mga ten, ten cents a minute, para kung ano man.
ten cents.
O pwede nyo yung ano to, sabihin nyo sa front desk, sabihin mo, is it, how, how to get ano to, call outside.
Oo. Call outside.
Para, para po pwede nyo, ito, yan, alam mo yun. Ayan, ito, bus lane.
Bus lane.
Yeah, bus and taxi lane. If you go over there, you get ticket. <laughs>
Ah, pag halimbawa ikaw, halimbawa ikaw, pumunta ka dito sa line ng bus, bibigyan ka ng ticket?
Oh. Oh, lane na to, ng lane na to. Oh, pag may nakakita, nakakita sa'yo ng yung meter maid, oh, titikitan ka, sir.
Oo.
Sige, kaya yan, taxi lang ganyan, oh.
Ah.
Pag hindi ka lumiko doon, yan, kunyari, tumagos ka doon.
Ah, taxi lang dito. Ah.
Yeah, it's ano to, pwede ka mabigyan. Yan, may mga ano yan sila eh.
Pero kung liliko ka, pwede ka naman.
Pwede, oo. Pwede pag liliko ka.
Ah. Pero kung hindi ka liliko, dumiretso ka, ticket.
Hindi, oo, yeah. Ticket ka, oo.
Ah, pwede ka palang ano. Pwede ka palang
Yan, take a chance ka. Kung gusto mo, mag-take a chance ka habang uh, hindi ka tinitikitan.
ah.
<laughs>
<laughs> Pagka liliko ka sa kanan, pwede ka pala doon sa may bus lane or taxi lane.
mm.
Pag liliko ka sa kanan.
Mm. Oo.
Pero pag hindi ka liliko sa kanan at kinuha mo yung lane ng bus tsaka ng taxi, dumiretso ka, hindi ka lumiko, ticket ka pala.
Ng bus at saka ng taxi. Oo, titikitan, pwede kang tikitan ng uh, meter maid, oo. Uh,
Ah, ayos, ayos. Meron tayong natutunan ah.
dito, amoy, puro amoy damo na dito.
Amoy marijuana na nga. Para sa Canada din eh, no? Kanina ko pa naamoy yan eh. Baga, ba, baka bago tayo bumaba eh.
<laughs>
<laughs> Ano na tayo?
Kaya,
High na tayo. Hmm, ma, ikaw?
dito tayo.
Ayos ka dyan?
Oh, tama. Ah.
Ayos.
Ito na yung kanina yung pinanggalingan din natin na, di ba?
Ah, ganon.
Galing tayo dito. Dito.
Ah.